Genesis, Kabanatang 16. Si Sarai nga na asawa ni Abram ay hindi nagkaanak sa kanya. At siya'y may isang alilang babae na taga-Ehipto na nagngangalang Agar. At sinabi ni Sarai kay Abram, "Narito, ngayon ako'y hinadlangan ng Panginoon na ako'y magkaanak. Ipinamamanhi ko sa iyong sumiping ka sa aking alilang babae. Marahil ay magkakaanak ako sa pamamagitan niya." At dininig ni Abram ang sabi ni Sarai. At kinuha ni Sarai na asawa ni Abram, si Agar na taga-Ehipto, na kanyang alila, pagkaraan ng 10 taon na makatahan si Abram sa lupain ng Kanaan. At ibinigay kay Abram na kanyang asawa upang maging asawa niya. At siya'y sumiping kay Agar at naglihi. At nang makita niyang siya'y naglihi, ay niwalang halaga niya ang kanyang Panginoong babae sa kanyang paningin. At sinabi ni Sarai kay Abram, "Ang aking pagkaapi ay sumaiyo. Idinulot ko ang aking alila sa iyong sinapupunan." At nang makita niyang siya'y naglihi, ay niwalan akong kabuluhan sa kanyang paningin. Ang Panginoon ang humatol sa akin at sa iyo. Datapwat sinabi ni Abram kay Sarai, "Narito, ang iyong alila ay nasa iyong kamay. Gawin mo sa kanya ang iyong minamagaling sa iyong paningin." At dinuwahagi siya ni Sarai, at si Agar ay tumakas mula sa kanyang harap. At nasumpungan siya ng anghel ng Panginoon sa tabi ng isang bukal ng tubig sa ilang, sa bukal na nasa daang patungo sa Shur. At sinabi, "Agar, alila ni Sarai, saan ka nanggaling? At saan ka paroroon?" At kanyang sinabi, "Ako'y tumatakas mula sa harap ni Sarai na aking Panginoon." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Magbalik ka sa iyong Panginoon at pahinuhod ka sa kanyang mga kamay." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Pararamihin kong mainam ang iyong binhi, na hindi mabibilang dahil sa karamihan." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Narito't ikaw ay nagdadalang tao at ikaw ay manganganak ng isang lalaki. At ang itatawag mo sa kanyang ngalan ay Ismael, sapagkat dininig ng Panginoon ang iyong kadalamhatian. At siya'y magiging parang asnong bundok sa gitna ng mga tao. Ang kanyang kamay ay magiging laban sa lahat, at ang kamay ng lahat ay laban sa kanya. At siya'y tatahan sa harap ng lahat niyang mga kapatid." At kanyang tinawagan ang ngalan ng Panginoon na nagsalita sa kanya, "Ikaw ay Diyos na nakakakita," sapagkat sinabi niya, "Namasdan ko rin ba rito ang likuran niyaong nakakakita sa akin?" Kaya't nginalanan ang balong yaong balon ng nabubuhay na nakakakita sa akin.
Narito't ito'y nasa pagitan ng Kades at Bered. At nanganak si Agar ng isang lalaki kay Abram, at ang itinawag ni Abram na pangalan ng kanyang anak na ipinanganak ni Agar ay Ismael. At si Abram ay may 86 na taon nang ipinanganak si Ismael ni Agar kay Abram.